Mister Meth. You know how we do.
Se acabó.
Meron tayo ngayon. Talim Island. Saan natin. Okay. Tatay. Lakas oh. Ayun tayo. Talim Island. First time ko dumaan dito sa ano, site na to. Nandun ako madalas sumakit sa Morong. Napunta natin yung ano, Binangonan Port. Hanapin natin. Budol siya ako, ano, Binangonan ah. Okay. Dire-diretso yun, sabi ni Google Map. Ay, ni Google Map. Ulit ah. Maganda kalsada. Ah. Abal. Ano, bumulan. Okay, dire-diretso lang. Nakita ko yung ano, palabas ng port. Pinakadulo kanan. Nakaliwa pala. Sakay tayo ng ferry boat. Papuntang Gulod. Papuntang Tagapo. Okay. Okay. Gasolinahan din pala rito. Oh, first time ko rin dumaan dito. Oh, meron dito. Lawa, malamang. Hanapin natin yan. May tulay oh. Sakay tayo ng ferry boat. Yung mga ano, gawa ng ligo ah. I love Libis. Libis. Ayun. Barangay Libis. Okay. Diyan tayo. Ayun yung ferry boat oh. Sa yung Talim Island. Hindi mo sila magtatalim Island. Pupunta sila parang seawall yata yun. Napagahan pasero. Magtatanong tayo kung saan tayo sasakay. Puntang Talim. Pero Talim yan. Kaya hanapin natin sa kain papuntang Apo. Salamat, sir. Salamat, sir. Ingat po. <laughs> Okay. Tayo sa ano, pier ng ano. Binangonan. Ah, tayo sa kaya. Saan mo ba yung ticket? Okay. Yan tayo. Saan tayo masasakyan? Papuntang Talim Island.
Hindi tayo sasakay. First time. Sa harapan yun, sir? Dadaan. Ah. Lagi gumagalaw po yan. Ah, nakakatakot. Tayo sa una. Ah, sa likod. Ah. Shit kaya doon. Hindi tayo yung bike. Sa likod. <laughs> Sir. Ah, sa dulo. Ah, sa likod ah. Ah, sir. Laglag ah. Aray ko. Benji. Sa dulo pa tayo. Siya. Alis na kami. Ganda na yung layag. Alis na. Parang sasakyan din, mga ano. Alis na kami.
Hanggang Kasili po, kaya na ninyo eh.
Okay. Pero may sakayan din na, boss.
Oh, meron din.
Okay, salamat po. Sa gulod. Hanapin natin tourist guide. Gulod. Pwede man daw magbike mula ron. Pero try natin. Ikutin. May sakayan daw dun sa unang binaba, ay pangala, pangatlong binabaan. Ito raw may tourism sa kaliwa. Eh, Mount Tagapo. Sana may pag-iwanan ng bike. Ano? Wow. Okay, dito tayo sa Mount Tagapo. Dito raw. Sana may tao. Tarik dito.
Pasok tayo. Ang tour guide. Sana mura lang. Huwag sana tumaas sa five hundred. Tayo sa ano, tourism. Mga Tagapo. Okay. Ito yung ano. Sarado. Ang tao. Okay. Siyerte. Oh, wala nga siyang tour guide. Tao po!
Nung nakaraan dito, ang dami.
Dami.
Ano, mga runner.
Ah, trail runner.
thirty-eight packs yun.
Ilang tour guide kaya yan? Umaga.
Pito.
Ito.
Ah.
Ito na yung ano, registration, sir.
Ah. Wait lang po natin yung talaga ano.
Ah, sige po. Antay ko lang po.
Papailangan na po.
Dito na sa labas, sir.
Oo.
Thank you. Salamat. Okay, bayad registration. Andun yung bike sa loob. Pinasok. Hindi yung mga Tagapo. Taas. Hindi tayo ng ano, makakain. Para safe yung bike sa loob. Tagapo. Ang tour guide natin. Ang pangalan mo kaya?
Wala po.
Ah, Roland. Kuya Roland. Okay. Ah, register na tayo ron. Tapos may F B page. Hanapin natin mamaya. Ito paanan lang.
Wala pa po tayo sa ano.
Wala pa.
Hindi pa po ito.
<laughs> Parang pinaka-highway lang.
Ang dami nung nakaka...
Nandun ako galing kanina. Kakaliwa pala rito.
Ah, walo na yata natin.
Okay.
Tira ni.
Ay, dalusan. Ganyan din sa lupa ng lolo ko eh. Mahaba yan.
Hindi ba?
Ay, saan ba? <laughs> Ah, sir. Haba niya, sir. Ay, dalusan, sir. Dalusan. Kawayan.
Kawayan.
Yung matinik na kawayan, di ba? May ganyan sa lupa na sa Montalban. Haba yan. Oh, ganda. Wow. Pang ano? Parang ginawa. <laughs> Ganda, oh, suabe.
Daan.
May mga kawayan. Sa ano yung mga ano?
Ito yung ginagawang ano.
Dito sa kalsada. Ano yan?
Ano pa? Ito po.
Ayun, oo.
Yan po yung pinaka parang padulas ng kawayan, yung haba ng kawayan.
Ah, parang hindi masyado ano,
Kasi po yung kawayan, pag uman sa lupa, mahirap batakin.
mabigat.
Mm.
Lalo pag di nalinis, no?
Mm.
Ayan, kumbaga padulas yan dito sa ano.
Hmm. Kala ko may hams.
Ah, wala.
<laughs> Ano lang pala niya.
Padulas lang yan.
Parang guide niya. Para ano, madali siyang itulak.
Hmm.
Ang dami, no? Kasi yung kalsada yung pababaw. Pa-slanting. Gigilid yung ano eh.
Hmm.
Kawayan pag hinatak mo eh.
Kaya nilagyan ng ano.
Nilagyan ng ano, kawayan. Pang ano. Tawag doon? Sayo sa kawayan. Ito. Parang naalala ko yung Osboy ah. <laughs> Itong ito, dinaanan ko eh. <laughs> Ng bahay.
Baka abutan natin yung ano, pababa na eh.
Ah, pababa na yun.
Kung kanina pa po yun.
Daan din dun sa kaliwa. Ah, kaliwa tayo. Signal, no?
Pumapasok minsan. Pag natapatan mo may signal.
Mm. May signal, no? Yung Chocolate Hills ng ano, Bulacan. Napunta ko na yun eh.
Hmm.
Tila Pilon. Ganda rin. Kaso mainit. Ito malamig. Mista kasi.
Sa isla, malamig.
Oo. Ang daan ng tubig to, no?
Oh, pag malakas ang ulan, tawagin ko.
Pag maulan. May mga batong ano.
Parang sapa kung tawagin ng araw.
Nagkakaroon lang to pag may ulan.
Oo, oh, yung malakas ang ulan.
Ito, mabato-bato. Yeah. Sa Antipolo, may pinuntahan din kami. Pitong porsyon kaso tatlo lang ang puntahan namin.
Hmm.
Eh, maulan-ulan. Hindi na namin pinuntahan yung apat. Tatlo lang.
Grabe mo, meron ito. Ang hirap itong amin yan dati.
Ano, no? Wow. Dito rin tayo dadaan pa uwi.
Ah, sir, wala na iba tayo daan.
Ito rin.
Ito rin.
Wala mga bahay dito, sir.
Ha?
Walang kabahay-bahay.
Wala po.
Ah, uh, ano talaga siya? Protected, no?
Baka balang araw, siguro.
Yung sa Batangas, nilagyan na ng resort eh.
Ito, parang pinagpaplanuhan yan. Isang unang tagapo yun.
Ah, lalagyan talaga. Mild-mild na siya. Daan. Hindi pa masyado mahirap. Madulas nga lang, no? Para may lumot-lumot. Daan. Natin kami tour guide. Yan. Akyat. Ah, walang daan dyan. Parang camping lang.
Hmm.
Dito daan.
Ano dito dito nag-overnight?
Pero kasama ang tour guide.
Pero meron. Hindi mo na rin Iwanan ng gold dyan eh.
Naalala ko yung lupa namin. Ganito yun. Oh. Wow. Ganito yung nagbangon kami ng moon eh.
Yan, doon nagpapantay ang mga matching sa lugar na yun.
Ah, dyan. Gubat eh, no? Stick.
Kaya nawala ng pagoda sa dagat eh.
Wala na.
Pero ngayon, okay na. Inaprobahan na ulit.
Okay. Medyo tumataas ng kalsada.
Ito na, sir.
Maaw na kami.
Ito tayo pakya.
Bakit na? Pero walang init. Ganda. Ito yung daan. Oh, napakan ko. Ay, bangin yan. Magdalaglag ka dyan. Dire-diretso ka. Ingat lang. Oh. Madulas yung ano, dahon. Dalamok. Ang daming bato. Ayun. Taas. Ahon. Lumot-lumot lang. Ingat. Madulas yan. Titignan mo yung apakan mo. Hirap dala tubig. Okay. May mga bato. Puro damo. Ya. Dulas. Ingat. Puro ano eh. Talahib. Damo. Ano. Malapit na. Nasa dibdib na kami ng ano. Ang Mount Tagapo. Oh. Doon sa taas. Ay, doon yung akyatan. Tayo pa. Malapit na tayo sa Mount Tagapo. Okay, dito na kami. Mount Tagapo. Puro damo. Damo. Ah, takbo tayo. Ang ganda. Wow. Stig. Ay, hindi nakitang-kita yung Laguna Lake.
Haba na naman, hindi na tinatapos pa.
Oo. Hindi pwede sunugin to. Ah.
Pag sinunog, dire-diretso.
<laughs> Ubus to. Puro damo.
Dati nasunog na ito eh.
Ah.
Siguro, hindi mo kainitan ng araw.
Ah, sa init.
Ito ang init.
Parang ganito rin sa Mount Balagbag, yung mga damo. Tataas. Ay, stig oh. Wow. Up. Ingat lang. Taas ng talahib. Ganda. Ahon.
Ahon, ahon. Lamig. Stigo. Oh. Ganda gagi. Panalo. Ganda ng view. Uh. Sulit. Uh. Ganda. Kitang kita. Yung mga ibon. Ayun. Taas ng talahib. Ganda. Oh. Ganda ng view. Okay. Dito tayo. What? Tagapo. Summit. Wow. Ganda oh. Oh. Pagod. <laughs> Ay, sulit.
So I found the strength to say it. It was harder than catching the moon. And when the words fell out, I saw the warmth filling the room. So I gathered the strength to lift it, and you picked it up and laid it down. And you picked me up and I am found. Oh, oh, oh. It's without a cause. Sometimes it's just because I think we found it. Oh yeah, we found it again. Oh, it never faded, 'cause you created, and then I found the spark in, whoa, the spark in you.
Ingat. Okay, baba na kami. Ingat, ingat.
Ito mabilis, pababa.
Dulo. <laughs> Kaso di mo makita. Ganda ng view.
Pag mabigat naman eh, alalay ka. Minsan eh, nadudulas ako dito.
Ganda ng view. Nakakatakot. Huwag ka muna umuwi. Ganda.
Picture lang, tapos magpahinga konti, kumain. Party board. Baba na. Alas diyes pa sa ate sir, no? Alas diyes. Ah, makababa kami mga eleven. Alas dose may bangka ba yan? Okay. Bago mga siguro makauwi ako sa bahay, mga hapon na. Hmm. Ay, kakain pa ta, ano eh. Papahinga. Babangka. Okay. Ang ganda rito. Wow. Panalo. Ah. Bumaba na rin tour guide natin eh. Oh. Bumaba na rin sila. <laughs> Oo. Pero iba nagka-camping dyan, oh. Overnight. Init na. Okay. Sasakay na tayo ng bangka. Papuntang Binangonan. Bye-bye. Tagapo. Okay, pupunta tayo. Ganda. Sulit. Ay, si sir. Tour guide. Ah. Dito. Ang Mount Tagapo. Hanapin natin sa kain papuntang ano. Ano sa papuntang Binangonan Port. Okay.
Oo.
Dito na lang. Let's go na.